Ang pag-aralan natin, doktrina ni Kristo. Bakit po? Basahin natin ang four ng Judas. Ito po ang nakasulat.
Sapagkat may ilang taong nagsipasok ng lihim, yaong mga itinalaga ng una pa sa kahatulang ito, mga di banal, na pinalitan ng kalibugan ang biyaya ng ating Diyos, na itinatatwa ang ating iisang guro at Panginoong si Hesukristo.
Doon po sa komunidad Kristiyano nung una, merong kinikilalang iisang guro at Panginoong si Hesukristo. Huwag tayong pumayag na ang magturo sa atin si Buddha. Iba ituturo ni Buddha o si Shinto. Huwag yon, hindi po yun ang guro na may karapatang magturo na galing sa Ama ang karapatan. Kasi nung marinig ng mga apostol doon sa bundok na sinasabi sa langit na ito ang aking sinisintang anak na siya kong kinalulugdan, siya inyong pakikinggan, yun mismo ang pagbibigay ng Diyos ng giya sa mga apostol para ang pakinggan nila ang Panginoong Hesukristo na siyang iisang guro na itinakda ng Ama para sa mga Kristiyano sa panahong mula nung unang uh, mangaral si Kristo hanggang sa katapusan na ng mundo. Pag tayo nakinig sa iba, doktrinang hindi kay Kristo, masama po ang kahulugan nun, mga kapatid. siyete siyete ng Marcos hanggang eight.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Ayon, maliwanag ano po. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, sabi ng Panginoon, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Ano ngayon ang nangyari sa eight?
Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao.
Ayan, yan po ang masama niyan eh, na lisanin natin, humiwalay tayo sa utos ng Diyos at ang panghawakan natin yung salit-saling sabi ng mga tao. Kaya nga, sabi ni Kristo, walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Sumamba man tayo, mag-abuloy man tayo, bigay man natin lahat ng ating kayamanan. Pero ang ating sinusunod pala, utos ng mga tao, doktrina ng mga tao, eh walang kabuluhan ang ating ginagawa. Marami pong kabaliwan sa ating panahon. Maraming pagliligaw sa ating panahon. Ipinagpauna po yan ng Biblia na may magtuturo ng ibang aral, yung mga palalo, yung walang nalalamang anuman tungkol kay Kristo. Ang ituturo, ibang aral. Eh, doon po tayo dapat mag-ingat.